Sa U A A P naman, humingi ng paumanhin si U E guard Wello Lingolingo matapos ang insidenteng nagdulot ng season-ending injury kay Kean Baclaan at mariing sinabi na hindi intensyon ang naging pagdagan na nagdulot ng M C L injury sa D L S U guard. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Jonas Lavarias.
Tuluyan ang binasag ni U E Red Warriors guard Wello Lingolingo ang kanyang katahimikan kaugnay ng insidenteng nauwi sa pagkaka-injury ng D L S U guard na si Kean Baclaan na nagresulta ng M C L tear na naging dahilan ng kanyang season-ending injury. Sa kanyang social media, ipinahayag ni Wello na hindi niya intensyon ang naging banggaan sa pagitan nila ni Baclaan. Giit niya, karaniwan lamang ang ginawa niyang pagdive sa loose ball situation at bahagi ito ng normal na takbo ng laro. Tinanggap din ni Lingolingo ang insidente bilang isang aral upang mas higit pang pagbutihin ang kanyang pagiging manlalaro at mas maging responsable sa mga susunod na laban. Samantala, nanawagan naman si Baclaan sa mga tagahanga na itigil na ang pambabatikos kay Lingolingo. Aniya, bahagi ng laro ang mga hindi inaasahang banggaan at hindi maiiwasan ang mga ganitong pangyayari. Matapos ang insidente, naglatag ng three consecutive game suspension ang U A A P Commissioner's Office para kay Lingolingo dahil sa di umano'y excessive and forceful contact. Ako, si Jonas Lavarias, Abante Sports, Now na.